Magandang hapon, ako po si Cedric Castillo at tuloy-tuloy ang balitaan dito sa News T V Live. Handa raw depensahan ng gobyerno sa korte ang pagkwestiyon ng ilang grupo sa ipatutupad na taas pasahe sa L R T at M R T sa darating na Enero. Ayon kay Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte, ipapaubaya na lang din nila sa korte kung maglalabas ng temporary restraining order laban sa fare hike na magsisimula sa January four. Tiniyak ng Malacañang na patuloy na pinagbubuti ng M R T ang serbisyo nito, kabilang na ang pagbili ng mga karagdagang bagon. Hindi naman daw lubusang inalis ng gobyerno ang subsidy nito sa M R T, pero binawasan lamang para may magamit na dagdag na pondo sa ibang proyekto sa ibang bahagi ng bansa. Matatanda ang plano ng grupong Bayan na harangin sa Korte Suprema ang pagpapatupad ng fare hike, tila itinaon daw pag- ang pag-anunsyo sa taas pasahe sa holiday season kung kailan sarado ang mga korte. Sakaling maipatupad na ang taas pasahe sa L R T at M R T, eleven pesos ang magiging base o minimum fare at karagdagang piso sa kada kilometro ng susunod na istasyon.